Ngayong gabi sa The 700 Club Asia, lumaki sa gitna ng gulo sa pamilya.
Pag binubugbog niya po kami, iniisip ko pagka dumating yung time na lumaki na ako, gaganti ako sa'yo.
Saan hahantong ang buhay ni Reymark?
Alamin sa The 700 Club Asia, susunod na. Good day, everyone. Welcome to the 700 Club Asia. It's a brand new week, and we're so glad you're spending it with us.
Sa episode natin ngayon, balikan natin ang panahong bata pa tayo. Ano ba ang namimiss mo sa iyong childhood? Mauna ka na, Brother Peter. Anong namimiss mo sa childhood mo?
You know, because we're seven boys. Can you imagine the gulo? <laughs> And all of us love to play basketball. So, yun ang namimiss ko, playing basketball with my brothers. It was always a time being rough. Na, siyempre, may asaran, <laughs> pag natalo. But we always enjoyed each other's company.
Right. Ako namiss ko yung road trips. So, my dad always made sure. Maybe that wasn't his intention, but because of that, we made good memories when we'd go to the beach, together as a family.
Together as a family. Oh, galing naman.
Yes.
I love that.
Yun.
I love that. Some children grow up not with laughter, but with pain. And today we begin a special week-long journey through the life of Reymark Mena, a young man who faced abandonment, abuse, and trauma, starting from childhood.
His story is about pain, survival, and eventually redemption. Sa unang bahagi ng kanyang kwento, balikan natin kung saan nagsimula ang lahat.
Let's watch his story.
Pagkapanganak kay Reymark ay nawala na lang na parang bula ang kanyang ama.
Dahil po na <clears throat> nina-hospital po yung mother ko, cesarean, iniwan daw po siya ng tunay kong tatay doon sa ospital. Dahil po, ang sabi niya po, sabi po ng mother ko is natakot po siya sa bills.
Bunga noon, tatlong iba't ibang lalaki ang naging live-in partner ng kanyang ina at tumayong stepfather sa kanilang tatlong magkakapatid.
Habang lumalaki po kami, yung mother ko po, kailangan niya po ng makakatuwang.
Pero pinakamatindi ang pangalawang amain ni Reymark na naging marahas sa tuwing gumagamit ng droga.
Pagka gumagamit po siya, na impluwensya na siya ng drugs, kami po yung pinagdidiskitahan.
Paulit-ulit na nakaranas ng pagmamalupit si Reymark kaya nabuo ang matinding galit sa kanyang damdamin.
Pag binubugbog niya po kami, iniisip ko pagka dumating yung time na lumaki na ako, gaganti ako sa'yo.
Sa kabila nito, pinili pa rin ng kanyang ina na ipagpatuloy ang relasyon nila ng mapang-abusong partner.
Wow, nakikita ko naman po nasasaktan po talaga yung mother ko. Sobrang nasasaktan po siya. Pero siguro dahil wala po siyang magawa, dahil sa sobrang mahal niya, o dahil po sa siguro dahil kailangan niya na may katuwang po sa buhay, tinitiis niya na lang po.
Di nagtagal, pati ang ina ni Reymark ay gumagamit na rin ng bawal na gamot. Tuluyang gumuho ang pamilya ni Reymark. Sa edad na 6, natuto na siyang manigarilyo.
Kasi yung stepfather ko po inutosan ako bumili sa tindahan. Sabi niya, "Nak, bumili ka ng sigarilyo doon, sindihan mo na rin." Sinisindihan ko na po habang papauwi.
Kalaunan, naging wanted para sa kasong child abuse ang stepfather ni Reymark sa Maynila kaya napilitan silang magpalipat-lipat ng tirahan. Naging pugad ng takot ang kanilang tahanan. Sa isang computer shop, natagpuan ni Reymark ang pansamantalang pahinga. Ngunit
8 years old po, habang nagko-computer po ako, meron pong isang owner po doon na transgender.
Shh! Pogi, extend ka pa?
Opo, extend pa po ako.
Para po makalaro ako sa computer shop, hawakan na po yung private part ko.
Sige. Basta ikaw.
saan hahantong ang buhay ni Reymark? Patuloy nating subaybayan bukas.
That kind of abusive behavior from the parents, it breaks the stability of the family. So nagkakaroon ng insecurities yung mga anak. Yan ang nangyari kay Reymark.
Yeah, and sunod-sunod na unhealthy things ang nangyari. It was so hard to watch. But I'm excited to see where God has brought Reymark as well.
Amen.
You may be like Reymark, facing challenges in family, feelings of unlove and neglect and abuse. Or maybe you have this deep pain and trauma from your childhood experience na hanggang ngayon nagpapahirap sa'yo. Kapatid, tandaan mo that no matter how broken you are right now, your past is redeemable because Jesus can redeem it, because He sees every tear, every wound, and He offers healing, restoration, and a brand new beginning.
Amen. You don't have to stay trapped in pain. Mahal ka ng Diyos at gusto niyang maramdaman mo ang pag-ibig at kagalingan nagmumula sa Kanya. The book of Ephesians chapter 2 verses 4 and 5 says this, "But because of His great love for us, God, who is rich in mercy, made us alive with Christ even when we were dead in transgressions. It is by grace you have been saved."
Manalangin po tayo. Heavenly Father, thank you that we can come to you no matter how sinful and dark and tragic and traumatic our past is. You are the God who forgives. You are the God who restores. You are the God of new beginnings. So today, Lord, I desire a new beginning with you. And I come to you confessing all of my sins, asking your forgiveness. Lord, baguhin mo ako. Lord, forgive me. As I open the door of my heart and I invite you now, Jesus, to come into my life, to be my Lord, to be my Savior, to be the God that will set me free from my pain from the past and give me a brand new start. Would you do this for me? Thank you for loving me. Thank you for saving me. This is my prayer in Jesus' name. Amen and amen.
Kung sumabay ka sa aming panalangin, welcome to the family of God. At isang bagong simula ang binigay sa'yo ni Lord ngayon. Gusto ka naming samahan sa iyong bagong journey, kaya naman tawag na sa ating prayer center hotline.
Pwede ka rin mag-message ng "Yes, tinanggap ko si Jesus" sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia. Narito kami para sa iyo.
If you want to grow in your faith, itype mo lang ang BSG sa Facebook Messenger ng The 700 Club Asia para makasali ka sa aming susunod na Bible Study Group. Dahil dito, sabay-sabay tayong lalapit at lalago sa ating relationship kay Lord.
Coming up next, makakasama natin sa studio si Reymark. Please don't go away. We'll be right back.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang CBN Asia Prayer Center para sa iyo 24/7 upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The 700 Club Asia Facebook Messenger.
We are back and joining us now is Reymark Mena. Magandang araw, Reymark. Thank you for being here.
Thank you for coming, Reymark.
So, Reymark, napanood natin kanina na kung gaano ka-unstable yung childhood mo. But despite that, meron ka bang naalalang nagkaroon ka ba ng mga happy moments?
Yung sa akin po yung ano, sineselebrate po ng mother ko po yung birthday po namin.
Bibili po siya ng pagkain sa karinderya, mga gano'n.
Okay.
Ta's yun, masayang-masaya na po kami nun. Kahit po na medyo hindi po gano'n kaayos yung pamilya po namin, pero as mother ko pa rin po, still na talagang binibigyan niya pa rin po kami ng ano, magandang celebration po.
Yeah, so your mom really tried her best. So, Reymark, naging escape mo sa magulong buhay or bahay niyo, no? Ang paglalaro sa computer shop. You felt like you needed to be out of the house?
Opo, actually yun po yung naging takbuhan po namin. Kaya po pagka dumarating po yung mother ko, minsan galing trabaho nasa labas pa po ako. Opo.
Yeah.
So ano yan, every day? Ilang?
Mm. Ginagawa po namin, morning naglalaro na po ako, after po niyon sa labas naman po. Halos marami pong diskarte po dati, eh, kung ano-ano po yung ginagawa ko para kumita po ng pera.
That's so young to be doing that. Tas 8
So ano yung pumasok sa isip mo, no, nung nangyari yung abuse sa loob ng computer shop?
Ang nasa isip ko lang po no'n makalibre lang po ako ng ano, eh, ng oras sa computer po, eh.
Parang hindi ka na magbayad, no?
Opo, wala, hindi na po ako
Oo.
Yun lang, yun lang.
magbabayad, gano'n. Opo, opo.
You just wanted to have fun.
But how did you feel afterwards? Because that was, were you aware that it wasn't good, all that? Anong naramdaman mo after?
Nung 'pag naramdaman ko po nung after na 'yan, parang mas lalo ko pong hinanap yung ano, nagkaroon po dun ng pakiramdam dun sa katawan ko na parang, "Ang sarap, ah."
Wow.
Parang gano'n po yung pakiramdam ko. At hindi ko na rin po inisip yung ano po, yung para opo, opo, hindi ko na po naisip yun na mali ba 'tong ginagawa ko, hindi ko na po naisip yung gano'n.
Consequences. Oo.
Basta ang nasa isip ko lang po, nag-enjoy po ako.
Sabagay. Nakalibre ka na sa computer, nag-enjoy ka pa. Yun na yung pasok sa isip mo, no?
Opo.
And sa edad mo noon, parang normal lang ba na nangyayari yun? Yung, normal lang to. Or may, sabi mo hindi mo naisip kung mali, pero may kutob ka ba? Kahit konti, na parang, at the back of your mind, parang dito okay.
Wala, wala po for me.
Oh, wow.
Wow. So, sino ang napagsabihan mo nung nangyari yun sa computer shop, no, na na-abuse ka? Is there someone that you open up to?
Sa akin po ano, ang napagsabihan ko po no'n mga friends ko po, eh, mga kabarkada ko rin po.
So, no, kabarkada, so ibig sabihin, ka-age mo.
Opo. Opo.
So, walang adult na you went to or your parents, ha?
Wala po.
O maski na...
Nilihim ko po yun sa mga parents ko po.
So, what happened when you told them about it? Did that help you? When you shared it with your friends, nagkaroon ka ba ng konting peace? Ano bang feeling mo?
Parang
Ano ang reaction din nila towards you?
sa akin ano po, kasi po ang reaction po nila nung sinabi ko po sa kanila, "Oh, ayos yan kikita ka pala ng pera diyan."
Ibang klase talaga, no?
Gano'n po yung mga naging ano ko
Grabe.
Ay.
hangga't sa opo, hangga't
In-approve pa nila.
Yeah.
Oo.
sa nagkaroon na po ng paulit-ulit na po na nangyari.
But you didn't tell your mom. Bakit?
Nahihiya rin po siguro ako nung that time na 'yan.
Yeah. So in a way, there was a part of you that knew something's not right kasi you couldn't tell.
Something, yeah.
You couldn't tell your yeah.
Hindi tama ito, yeah.
So sa'yo, paano nakaapekto yung nangyari? Nagbago ba yung tingin mo sa sarili mo dahil sa nangyari?
Sa akin po wala po akong naramdaman na gano'n, na nagbago yung tingin ko po sa sarili ko.
Wow. Oh, wow.
Ang naramdaman ko lang po talaga niyan nag-enjoy po talaga ako.
So tell me, nung na-realize mo na masama pala yung nangyayari sa'yo sa loob ng computer shop, how did you handle that? What was your emotions like? What's going through your mind and heart?
Mas ano po, eh, yung nangyari po yun, mas lalo kong tinago siya ng ano, eh, hindi po, hindi po, hindi po.
Hindi ka nagalit dun sa nag-ano sa'yo? Talaga?
Halos nagpaulit-ulit din po kasi yung nangyari nun.
Wow.
Hangga't 'pag minsan po dumarating po sa time 'pag wala po akong pambaon, sa kanya na po akong tumatakbo. Siya na po yung naging takbuhan ko, walang pambaon sa school.
So hindi ka naghahanap ng solusyon o peace o
Yun na yung solusyon niya.
Opo, opo.
healing? Yeah, yun na yun.
Opo.
Parang ginawa mo din siya ng parang ATM.
Yeah.
Tumatakbo ka sa kanya when you need.
Opo, opo.
Wow.
But I guess at that age kasi, na doon ka palang dapat na-form ng values and ng what's right and wrong.
Oo.
But for him, because it made you feel good, kumita ka, na-twist na rin yung perspective ni Reymark ng ano yung tama at mali.
Yeah.
So Reymark, balikan natin, no? Kasi okay, kumikita ka, may feelings of pleasure ka, aprobado ng mga barkada mo. Pero I wanna ask, kasi now that we're talking about it, we both know it's wrong. We both know that wasn't a normal childhood, right? So at what point in your life na naramdaman mo, mali pala yung nangyari sa'yo, mali yung ginawa sa'yo, at mali yung ginagawa mo with that person?
For me, sa'kin wala po akong naramdaman talagang mali. Ang nasa isip ko lang po talaga manghutot 'no, maka-earn lang talaga ng pera sa kanila. At kaya hindi ko po na-realize na mali pala yung ginagawa ko. At the same time po, talagang na-enjoy ko po talaga yung ano, yung ginagawa ko nung that time na yun.
So when did you realize, kasi now we know it's wrong, when did you realize, oh nga pala, mali yung nangyari sa akin, no?
Opo.
Mali yung ginagawa ko, no? Kailan yung realization na yung nangyari?
Yung beginning ba? Yung beginning na nababother na yung conscience mo.
Kaso opo.
Ilang years yun na nung na-realize mo, ay, mali pala yung ginagawa ko. Mali yung manghuthot, mali yung...
Yung the time po ng ano, yun po yung the time na na-encounter ko po si Lord. Opo. Yung na-encounter ko po si Lord, dun ko po na-realize na, mali pala yung ginagawa ko.
Grabe.
Okay.
Grabe, no? We really don't know how bad we have it until we encounter the amazing <laughs> grace and love of God.
Grace of God. Amen. Amen. Marami sa atin ang may kanya-kanyang childhood trauma na pinagdaanan. And most of the time, these traumatic experiences and abuses can affect our trust in other people. God understands your feelings. He also knows all about your background and why it's so hard for you to begin trusting anyone, including God.
But God loves you so much, so deeply. At gusto ka niyang tulungan na ma-overcome ang iyong nararamdaman. Hindi lang ma-overcome, kundi mabigyan ka ng panibagong puso, panibagong simula, panibagong buhay. So allow Him to help you discover the joy of trusting Him with your life and your problems. And you know what? At this point, allow us to pray for you. Lord, we thank you that it is your desire that all of us live a full life, that all of us live in your goodness, in your love. Even right now, God, we pray for those young people like Reymark, God, na he didn't know he was being abused. He didn't know everything was going wrong. Lord, I pray right now that your power, Lord God, will intervene, that you wake us up, Lord God, and put a deep unsettling in our hearts na may mali and I need God. Lord, create a space in their hearts to know you, to look for you. And even right now, for those who have realized na, oh, I have been abused. What happened to me was wrong. The Lord loves you and He wants to take out that shame and He wants to fill you with His love, with His presence, so that you can live a full and abundant life, and that He can take that shame away and put hope in you and be a beacon of hope as well to those who have gone through the same things that you have gone through. So receive that healing that comes from God in the name of Jesus right now. Brother Peter.
Yes, as you spoke, the Lord showed me many young people who are in just fearful, anxious, those that are just wallowing in shame and they don't know how to move on. The Lord is pouring His grace upon you this very moment. Receive His grace, His strength. A brand new beginning is in store for you. He's bringing healing into your life right now. He's breaking that bondage of fear, of shame, and He's setting you free. Receive your freedom now in the name of Jesus. Amen and amen. Thank you, Lord.
If you prayed with us, make it a part of your daily life to thank God every day for His great love for you. You are loved by Him, a love that will never, ever change or fade away.
Amen, amen, Brother Peter. No? Reymark, before we let you go, I guess, what do you want people to understand about surviving abuse? Ano yung gusto mong maintindihan nila about that?
Na merong pag-asa kay Lord, na may bagong simula kay Lord. At yung na merong nagmamahal na Diyos sa buhay natin.
Amen.
Sa kabila ng lahat ng naranasan na hindi maganda, pangit na sitwasyon, pangit na buhay, merong pag-asa kay Lord. At yun yung na-realize ko na yung maling buhay na tinahak ng buhay ko, kaya palang itama ng Panginoon.
Praise God.
Amen.
Thank you very much, Ray.
He's a God who redeems.
Amen, amen. Unang araw pa lang po yan ng kwento ni Reymark. Kaya naman, stay with us for this whole week. And stay with us today dahil magbabalik pa po ang The 700 Club Asia.
Ang pag-asa ay parang isang buto. Kailangan ng pag-aaruga upang lumago. Dahil sa inyong suporta, patuloy ang CBN Asia sa pagtatanim ng pag-asa. Hindi tayo titigil dahil marami pa ang kababayan nating nangangailangan nito. Maging kabahagi na at mag-donate ng 500 pesos sa CBN Asia. Bilang pasasalamat, makakatanggap ka ng access sa A Proverb a Day Reading Plan and 31-Day Video Devotional to gain wisdom, guidance, and encouragement for daily life.
Ang salita ng Diyos ay isang tanglaw. Liwanag sa dilim, gabay sa naliligaw. The best kung babasahin at ibabahagi mo araw-araw. Dahil ang ilaw ng mundo ay ang salita na namumuhay sa iyo. Panahon na upang maging tanglaw.
7 milyong bata kada taon ang nakakaranas ng sexual na pang-aabuso sa Pilipinas. Sa mga biktima nito, 20% ang nasa edad 6 pababa. 30% ng pang-aabuso ay nangyayari sa loob ng tahanan. At nitong kasagsagan ng pandemya, tumaas ang bilang nito sa 42%.
Dahil pabata ng pabata ang nagiging biktima ng sexual abuse, naglunsad ng isang programa ang My Children's House of Hope, Bahay Bata 127. Sa pakikibahagi ng Operation Blessing at Orphans Promise, layunin ng Child Sexual Abuse Prevention Program na maabot ang mga komunidad at paaralan.
We provide financial support at the same time technical assistance to My Children's House of Hope in conducting child sexual abuse prevention. Nakita ko yung kung paano nag-grow yung partnership with My Children's House of Hope. Kasi from the deaf ministry, nag-expand tayo in reaching the community at the same time yung mga schools. And we also trained local churches within Quezon City. They created the Philippine Network for Local Churches. And last year, we launched the No Secrets or Wag Magsekreto na comic book. Yung comic book was designed to help children na ma-prevent yung abuse kahit sa family nila.
Tinuturo namin na ang bata ay mag-identify ng 5 trusted people para kung mag-fail sa una, may pangalawa siya. Nilalapit din namin ang bata sa Panginoon because siya ang number 1 na maaaring tumulong talaga sa kanya. Hopefully, ma-overcome niya and lead on to a new life.
Nakita ko po yung CSAP na napakaganda na ituro po sa mga bata. Maturuan sila ng Word of God and matutunan din po nila sa pamamagitan ng programang ito kung paano talaga nila po protektahan at iingatan ng kanila pong mga sarili. Kumbaga, ano ba yung unang nagiging hindrance para yung bata hindi siya mag-disclose? Kasi natatakot siya at pwedeng mabigyan ng solusyon ang mga bagay na ito kapag natuturuan natin yung mga bata na hindi sila magsekreto, na mag-open up sila.
Bukod sa naabot na ng comic book na Huwag Magsikreto ang buong Pilipinas, ang English translation nito na No Secrets ay umabot na din sa iba't ibang bansa at inaasahang maisalin sa iba't ibang wika. Sa pamamagitan nito, mas maraming mga bata ang matuturuan at masasaklolohan. Maging ang kanilang mga magulang at guardians ay mamumulat sa realidad ng child sexual abuse.
Hindi lang po para sa akin yung pag-asa eh. Makapagbigay din po tayo ng pag-asa sa mga bata na tinuturuan po natin. Ang CSAP, hindi lang siya to give awareness, hindi lang siya to educate children. Ang CSAP po, kung titignan mo, pag-asa po yan ng mga bata.
Brother Peter, that is really just the very, very sad reality that the children face in our country.
The sad part is that at a very young age, their innocence is broken. They don't even realize they're being abused. That is so demonic and so diabolical, how the enemy tries to destroy the trust that and love that you're supposed to experience in your own family, di ba?
Ay, tama po.
Ang hirap nun. We thank God that we We have a God who is mighty, and if we're willing and open to Him, He can bring us and bring restoration back to our lives. Sa tulong ng Child Sexual Abuse Prevention Program ng My Children's House of Hope, Bahay Bata 127, at sa pakikibahagi ng Operation Blessing, ating naabot ang mga komunidad at paaralan upang tulungan ang mga batang makaiwas sa pang-aabuso at mailapit rin sila sa Panginoon.
Katulad ng CSAP volunteer na si Sarah, isa ka rin ba sa naniniwalang may hatid na pag-asa ang ganitong mga programa para sa mga bata? We invite you to partner with us. Your giving to CBN Asia helps fund programs like this, programs that protect children, educate families, and restore lives.
Sa bawat piso na binibigay mo, may batang natutulungan, may pamilyang nabibigyan ng pag-asa, may buhay na nababago.
At pwedeng simulan yan sa pagbibigay sa gawain ng Panginoon sa CBN Asia gamit ang GCash. Just scan the CBN Asia QR code gamit ang built-in scanner ng inyong GCash app. And after donating, please send a screenshot of the receipt or proof of transaction sa Facebook Messenger ng CBN Asia para naman ma-acknowledge namin ang inyong donasyon.
At para sa mga kababayan natin abroad, pwede kayong magbigay sa CBN Asia gamit ang iRemit X app o bisitahin ang cbnasia.com/give para sa iba pang paraan. Pwede rin you can go through bank transfer.
Blessing more people through CBN Asia is fast and easy using your GCash app. Just tap the QR button to scan CBN Asia's GCash QR code. Enter the amount you want to give. Tap Next, then Pay. Send a screenshot of your receipt to CBN Asia via Facebook Messenger or email partnership@cbnasia.org so we can acknowledge your donation. To make future donations faster, save CBN Asia as a favorite biller in your GCash app. Tap the bills icon, choose Add Biller, select CBN Asia, and enter your details. Then tap Save. Be God's hand of blessing. Give today.
Hindi madali ang paghilom sa mga sugat ng nakaraan. Maraming biktima ng abuso ang tahimik na nagdadala ng guilt, takot at mababang pagtingin sa sarili. Pero may pag-asa, may tulong.
And talking to someone trustworthy can be very helpful in overcoming these feelings. Bukas po 24/7 ang ating prayer center ng CBN Asia para ikaw ay matulungan. At dito ay may makakausap ka na trained prayer counselor na handang makinig sa'yo. Manalangin kasama ka at ipaalala sa iyo kung gaano ka kamahal ng Panginoon at kung sino siya. Kaya tumawag na sa number na nasa inyong screen.
Reymark's story reminds us of a painful truth. Abuse is one of the most traumatic and frightening experience a child can go through. It leaves scars, not just on the body, but deep in the soul. But the good news is this: God is a healer. He can restore what was broken and bring peace where there was once fear.
And as you walk faithfully with Him, God will give you comfort and peace. Sabi nga sa Psalm 37 verses 3 to 5, trust in the Lord and do good. Dwell in the land and enjoy safe pasture. Take delight in the Lord and He will give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord. Trust in Him and He will do this.
Samahan niyo kami ulit bukas para sa pagpapatuloy ng kwento ni Reymark dito lang sa The 700 Club Asia. God bless you more and more. Ngayong Martes,
Batang binugbog ng stepfather,
Pag lumaki na ako, gaganti ako sa'yo.
estudyanteng pinapaaral.
Every time na binibigyan po ako ng pang-tuition ng aking mga magulang, hindi ko po yun binabayad sa school. Pinangho-hotel po namin ni Reymark yung pang-tuition.
saan hahantong ang kanilang buhay?
Patuloy na subaybayan ang kanilang kwento dito lang sa The 700 Club Asia.
Martes, alas 12 ng hating gabi sa GMA.